Good afternoon mga bok. Dito pa rin tayo sa garahe natin, Motobok Garage. Ayan, maulan. Yan. Ngayon meron tayo dito, Sniper one five five. Ang issue nito, napakaalog nung, ano sir, no, manibela? Yun, napakaalog. Uh, wala siyang kanto, pero napakaalog. Umaalog, inalog ko kanina, hindi ko na na-videoan. Kasi kala ko wala namang kakaiba. Pero nung habang binabaklas na namin ni sir, nahirapan kami. Kasi second hand niya na ito nakuha tong motor na to. Tapos, pagka, pagkaubad ko pala ng fairings, nakita ko na, puro sinsil na yung ano, yung nut nung, yung tipos. Puro sinsil na. Tapos nagtataka kami ni sir, bakit napakasikip? Sabi daw nung pinagbilan niya, pinasikip ano?
Pinasikipan po.
Pinasikipan daw. Ngayon, yun, eh, ito na. Tinanggal ko na lahat ng lumang ball race. Ito na yung tumambad sa amin, sir. Bali, kulang ng, ng isang railings. Yan, makikita nyo mga bok, ito yung ball race na bago, na genuine. Anim yan. Bali, tatlo, ano yan, partner yan, tatlo-tatlo. Bali, yung gagalawan ng bearing, tas yung bearing, tas yung takip. Ang nangyari, yung nasa ibabaw, wala na yung takip. Ang ginawa nilang pantakip, ito. Yung dapat, nasa ibabaw lang siya. Pagkatapos ng takip ng bearing, diba ilalagay mo na yung takip ng bearing. Siya pa yung isa pang takip. Ngayon, hindi na nila nalagay yung isa pang takip na bearing. Yung isang takip na railings pala. Yan, ipakita ko sa inyo. Binuksan ko na. Yan. Bale yung itsura niyan mga bok, ganito yan sa ibabaw. Yung nandito yan mga bok ha. Yan, tinanggal ko na. Nilinis ko na. Bale yung itsura niyan, pag ikakabit ko na yan, ganito na yan mga bok. Ito muna, ilalagay yan doon. Tapos ilalagay itong uh, bearing. Tapos ito pa yung takip. Ganyan yan, nakapalaman yan. Ganyan ang itsura niyan mga bok. Kaya parang sandwich, parang burger. Parang sinandwich niya yung bearing. Tapos pag ganyan yung ano, itsura niyan, tsaka natin ito ilalagay. Ganyan yan dapat mga bok. So pagbukas namin ni sir, wala to. Tapos ito, nandito yan. Yan mga bok. Ah, ganyan yan. Kaya kung mapapansin nyo, itong takip, butas-butas na. Ayan o. Tapos umangat na yung mga bakal. Yan mga bok. Kasi nga, yung bearing dyan na gumugulong. Kaya ngayon, eh syempre, mas manipis lang naman to. Unlike dito, na napakakapal ng bakal na to. Yan o, makikita nyo makapal yan.
Kasi kumpara dito sa napakanipis, ayan mga bok, napakanipis. Ayan, oh, nag-angatan yung mga bakal, nabutas na yung ano, yung takip, butas-butas na yun, makikita nyo butas na. Ayan mga bok. Hindi namin alam kung ano talaga nangyari dahil sabi nga nung pinagbilan ni sir, sinikipan lang daw. Pero nakikita ko dito, hindi ito sinikipan kasi ito na rin tipos niya. Ayan, may gasgas na rin yung nasa baba. Makikita nyo dyan. O yan, gasgas na, di ba? Mapapansin nyo, gasgas na yan. Ayan, kala. Ayun, nakita nyo, ayun, oh, daming gasgas din. Indikasyon niya na pinalitan na rin to ng ball race. Yan, so yan mga bok. At si sir, ano, ano na rin, kumbaga, nahirapan na rin siya gumagamitin yung motor niya dahil maalog na, natatakot na rin siya. Ito pala yung problema. Akala ko nga nung una maluwag lang. Ngayon pagbukas namin, napakasikip, sobrang sikip. Nagpatulong na ako kay sir. Siya yung kumontra, ako yung pumersa. Yung pala, kulang ng isang railings. Yan mga bok. So ngayon, kakabit namin tong bagong ano niya, bili ng ball race. Gagamitan natin ng tools, ha, na ball race ins, ano, installer. Ayan mga bok. Na hindi na natin ma, hindi na natin kailangan pukpukin yung ikakabit natin dyan kasi meron tayong ball ano, installer. Yan mga bok. Gagamitin natin to ngayon. Mga bok, ito na yung railings ni sir sa ilalim, yung ilalagay natin sa bandang taas. Ito na yung installer natin. Lalagyan natin ng ganyan yan. Yan. Ganyan na magiging itsura niyan mga bok. Tapos itong nasa ibabaw, nilagay ko na, uh, pinalabi ko lang. Kasi ito na yung installer. Siya yun naman yung maglulubog dyan. Ayan. So kabit natin, ganyan na magiging itsura niyan mga bok. Tapos lagyan natin itong nut para ito yung ihigpitan natin eh. For awareness yung vlog namin ni sir, marami na akong pinalitan ng ball race. First time ko ma-experience to na nakalimutan nilang ilagay yung railings na takip sa taas. Kaya binalag ko na rin para for awareness na rin sa ating lahat. twenty-eight millimeter na ano, spanner. Yan. Habang iniigpitan natin yan mga bok. Pati yung sa ilalim, picture, video mo sa ilalim sir. Lumulubog na yan. Ayan. Lulubog na paloob yan mga bok. Yan. Sikipan lang natin ang sikipan mga bok. Habang sinisikipan ko yan mga bok, yung railings, nag, ano na yan, uh, nagsisikip na sila. Nagko-compress. Hanggang sa makompress natin sila ng todo.
Ito na, medyo sobrang tigas niya na. Ibig sabihin yan, compress na yan. Check lang, double check lang natin. Ayan, ayaw na talaga. Ibig sabihin yan, pag ganyan na yung sitwasyon, nalagay na natin yung railings. Na-install natin yung mga railings nang hindi natin pinupukpok. Pati yung ilalim na ano yan, natulak na ng installer natin yan. Kaya sakto na yan. So, ito yung lumang railings, tatanggalin lang natin. Pero ito, pukpukin natin, sinsil lang. Pero ano lang, sakto lang.
A few inches later.
Yun. Ayan, nilagyan ko lang ng langis mga bok para smooth ang pasok. Lagyan na tayo ng grasa. Ito yung magiging buhay ng ano natin. Ng bearing. Yan. Tapos, ito. Yung ball race na. Yung bearing. Okay. Yan. Tapos, pagkatapos niyan, lagyan ulit ng grasa. Para taas baba may grasa siya. Para magiging palaman ulit siya. Pinagigitnaan siya ng mga grasa. Yan. Tapos, ganun din yung taas. Lagyan natin ng grasa. Yung upper naman. Pangalan mo, sir?
J C po.
J C? Yan, si Boss J C pa rin nagbibideo. Yung may-ari ng motor. Siya yung nagbibideo natin. Lagyan natin yung bearing. Tapos, grasa ulit. Ito yung nakalimutan nung ano, nung huling gumawa. Yung takip sa ibabaw, yan. Kaya ngayon, lalagyan na natin yan. Para hindi na natin makalimutan mga bok. Yan. Yan kasi yung nakalimutan nung huling gumawa. Yan. Ito na yung ano, yung nasira. Sinisinsil ko lang yung mga umangat na bakal para magpantay siya ulit. Okay na siya. Hindi na siya, ano, masyadong nakalat yung mga bakal. Yan, abang na natin yan mga bok. Ganyan yan. Yan. Tapos, lagyan na natin. Saksak na natin itong ball race.
Tapos lagyan natin itong dalawang nut niya. Boss, pwedeng ano? Pa-stop muna ako niyan. I-shoot mo ulit itong. Ang dami mong pinagkadiskitaan. Yan mga bok, nabalik na namin, di na namin na video kasi si Sir ngayon nagbibideo. Nagpatulong ako sa kanya. Ayan, nagpitan ko na yung ano niya, yung mga nut. Gamit natin spanner na akma para sa mga nut ng Ballrace. Hindi katulad ng unang gumawa, sininsil. Kaya ngayon, ano na, goods na ulit, wala nang alog, maganda na rin yung handling. Goods, ah, uh, si Sir nagbibideo, pinatesting ko na sa kanya, goods na. Wala nang alog mga bok. Stable na. Wala nang alog. Eh, so, gagawin namin ni Sir, babalik namin, gagawin ko pala, babalik namin yung fairings. Tapos, uh, double check natin pagkatapos namin ibalik yung fairings mga bok.
The next day.
Yan mga bok, nabalik ko na lahat ng fairings. Yan, okay na. Ah, uh, tinesting na namin ni boss. Wala nang alog. Tapos okay na rin yung ano niya, manibela niya. Okay. Boss, maraming salamat sa pagdayo ah.
Thank you po.
Okay. Ay mga boss, Sniper one five five. Okay, hanggang dito na lang mga bok. Salamat.